Hmm. Dok, bakit po ba tayo inaantok? Anyare, Dok?
Maraming dahilan kung bakit tayo inaantok. Pwedeng pagod tayo, kulang tayo sa tulog, sobrang busog, o kaya may sakit, masama ang pakiramdam, o kaya ang tinatawag natin jet lag syndrome. Pero ang ating pagkaantok ay isang proseso ng ating katawan na tinatawag na circadian rhythm o kaya ang internal biologic clock na siyang namamahala sa ating paggising at pagtulog sa loob ng twenty-four oras. Ang ating biologic clock ay matatagpuan sa suprachiasmatic nuclei na isang bahagi ng ating hypothalamus. At ito ay binubuo ng mga chemicals, hormones, at environmental factors gaya ng liwanag at dilim. Tuwing umaga, ang ating hormone na cortisol ay tumataas at ang ating mga mata ay nakakaaninag ng liwanag na siyang nagbibigay senyales sa ating utak na kailangan tayong gising. At habang gumagabi naman, ang hormone na melatonin ang siyang tumataas, na siyang nagbibigay senyales sa ating utak, kaya tayo inaantok hanggang tayo ay makatulog. At habang lumalalim ang gabi, patuloy itong tumataas hanggang sa kinaumagahan. At tataas ulit ang melatonin sa ating katawan sa dapit hapon, bandang alauna hanggang alas kwatro ng hapon, kaya madalas tayong inaantok sa mga ganitong oras.